Titikman na natin yung mga pinamili ko sa may 7-Eleven dito sa may Hong Kong. At ito nga yung drinks, ayan. Wala kasing ganito sa may 7-Eleven ng Pilipinas, kaya kumuha ko ng ganito. <laughs> Tapos, ito rin. Watson's Blood Orange, ayan. <laughs> Ayan, nagugulat talaga ako kasi sa 7-Eleven sa Pilipinas, hindi niya talaga ako mapapagastos ng 100 Hong Kong dollars kasi kung i-convert yun, nasa 793 pesos. Hindi ako <laughs> hindi ako gagastos ng ganun kalaki sa 7-Eleven. Tapos ayan, may bin card. Tapos, ito yung sausage. Ayan. Ito yung unang-unang gusto kong tikman kung anong lasa nga ba nito. Kasi walang ganito sa Pilipinas eh. Tapos, after ko nga pala kumain dito, is diretso na rin ako sa may Ngong Ping Cable Car. Tama ba ako? <laughs> Ay, hindi ako makapag-decide kung ano yung gusto kong unahin, kung Victoria Peak ba or yung cable car. Open natin. Tikman ko nga. <laughs> Yung amoy niya, amoy orange. <coughs> Pangit ang lasa. Alam niyo yung lasa niya? Para siyang royal na walang lasa. Ganun. Ganun yung lasa niya. Pangit ang lasa. Sayang. Sayang. <laughs> Sayang yung pera. Ano ba yan? Ayoko to. Pangit. Itong pink. Hindi mabuksan. <laughs> Yan. Siguro masarap to kaya hindi siya mabuksan. <laughs> Ayan. Masarap siya. Masarap. <laughs> Masarap pero hindi siya ganun katamis. And ayan, tikman na natin to. Excited na akong tikman itong sausage nila. Sausage! Wow! Ang laki, B! Ang laki! Ang laki! Ang laki! Oh. <laughs> Naiisip niyo ba? Naiisip ko. Siyempre, sausage, di ba? Sausage nga eh. Ang laki, oh. <laughs> Tinidemonyo yung utak ko. Bad, bad, bad. <laughs> Tikman na natin. Yung kulay. Yung kulay, yung itsura. Alam niyo na. <laughs> Yung lasa, masarap. Sarap!
Ang sarap, beer. Okay. Next tayo. Ito yung bean curd. Tikman natin kung masarap ito. Alam niyo, pag kumakain kasi ako sa mga Chinese restaurant, lagi talaga akong umu-order ng bean curd. So, try natin. Masarap din. Next. Ito. Yung siomai nila. Tikman natin yung siomai. Halos lahat masarap. Wala akong masabi. Ito, hindi ko na siya titikman kasi alam ko na yung lasa nito eh. I mean, may kanin siya, tapos may sahog sa gitna niya, ganun. <laughs> Parang sa Pilipinas lang, pero ito naka-gold siya kasi medyo mas mahal ito. Mas mahal yung presyo niya. Kasi crayfish ata to, crayfish, tapos yung premium na salmon naman ito. O ata parang premium, tama ba ako? Basta yung mas mahal na salmon, ganun siya. Pero ito kasi, dadalhin ko sa cable car, baka kasi magutuman ako. Tapos ito, tikman din natin to. Ayan. Hakaw ata ito eh, hakaw. Parang siomai din siya. Be, ang sarap ng 7-Eleven nila dito. Wala akong masabi. Sarap! Ang hindi lang masarap sa nabili ko, eto. Sayang. Nasa $10 pa ata yan or parang nasa $14, $14 or $15 Hong Kong ah, Hong Kong. Ayan. Sayang. Hindi masarap. Ayan. Ito tayo. Ito na, bagong paborito ko ito mga B. Naputol lang. <laughs> Natatawa ako. Bakit ganon? Ayun ah. Yung utak ko, masyadong malinis, dinudumihan nyo. Bad. Overall, masarap yung pagkain dito sa Hong Kong 7-Eleven. Sarap, sulit.